Kamusta mga ka-health? Welcome sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang lahat ng tungkol sa kalusugan at kagandahan. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang bagay para sa ating katawan, ang collagen. Ang collagen ay isang uri ng protina na matatagpuan sa katawan ng tao. Ito ang pangunahing komponente ng mga connective tissues, kabilang na ang balat, buto, cartilage, tendons at ligaments. Narito ang ilan sa mga mahalagang tungkulin at benepisyo ng collagen sa katawan. Importansya ng collagen sa katawan. Ang collagen ay nagbibigay ng elasticity at hydration sa balat. Habang tumatanda, bumababa ang produksyon ng collagen na nagre-resulta sa pagkakaroon ng wrinkles at pagkawala ng firmness ng balat. Ang collagen ay isang mahalagang bahagi ng buto at kasukasuhan. Tumutulong ito sa pagbigay ng istruktura at tibay, pati na rin sa pagpapadulas ng mga kasukasuhan upang maiwasan ang pananakit at pagkasira. Ang collagen ay nagpapalakas ng buhok at kuko, pinipigilan ang pagkasira at pinapabuti ang kanilang paglago at kalidad. Ang collagen ay mahalaga sa proseso ng pagpapagaling ng sugat dahil ito ang tumutulong sa pagbuo ng bagong tissue. May mga pag-aaral nagpapakita na ang collagen ay tumutulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng mga arteries na tumutulong sa pag-iwas sa masakit sa puso. Ang collagen ay maaaring makatulong sa kalusugan ng digestive system sa pamamagitan ng tamang pagpapalakas ng lining ng bituka at pagtulong sa pag-iwas sa mga kondisyon tulad ng leaky gut syndrome. Narito ang ilang mga pagkain na mataas sa collagen o tumutulong sa produksyon ng collagen sa katawan. Bone broth o sabaw ng buto. Ang sabaw ng buto o bone broth ay mayaman sa collagen. Ang sabaw ng buto ay ginagawa sa pamamagitan ng matagal na pagpapakulo ng mga buto ng hayop, karaniwang manok, baka o baboy, kasama ng mga cartilage at tendons. Ang matagal na proseso ng pagpapakulo ay naglalabas ng collagen mula sa mga buto at connective tissues na nagiging gelatin kapag pinalamig. Mga benepisyo ng sabaw ng buto sa kalusugan. Ang collagen mula sa sabaw ng buto ay tumutulong sa pagpapanatili ng kalusugan at tibay ng mga kasukasuhan. Ang collagen ay tumutulong sa pagpapanatili ng elasticity at hydration ng balat na maaaring makatulong sa pag-iwas sa wrinkles at iba pang senyales ng pagtanda.
Ang gelatin ng galing sa collagen ay maaaring makatulong sa kalusugan ng digestive system sa pamamagitan ng pagpapalakas ng lining ng bituka. Ang sabaw ng buto ay mayaman din sa mga mineral tulad ng calcium, magnesium at phosphorus na mahalaga para sa kalusugan ng buto. Ang regular na pag-inom ng sabaw ng buto ay maaaring makatulong sa pagpapalakas ng buhok at kuko, isda at mga shellfish. Oo, ang mga isda at shellfish ay kilala sa pagkakaroon ng mataas na antas ng collagen, partikular na sa kanilang balat at buto. Ang mga uri ng isda tulad ng salmon, mackerel at tuna ay mayaman sa collagen, pati na rin ang mga shellfish tulad ng shrimp, crab at lobster. Ang collagen ay isang mahalagang protina para sa kalusugan ng balat, buhok, kuko at kasukasuhan. Karaniwang pinoproseso ang balat at buto ng isda para makuha ang collagen na ginagamit sa mga suplemento at produkto ng skincare. Manok. Oo, ang manok ay mayaman din sa collagen, lalo na sa balat at buto nito. Ang mga bahagi tulad ng balat, mga pakpak at mga paa ng manok ay partikular na mayaman sa collagen. Ang sabaw ng buto ng manok o bone broth ay isang popular na paraan upang makakuha ng collagen. Kapag niluluto ang mga buto at kartilago ng manok ng matagal, ang collagen ay napapalitan ng gelatin na madaling masipsip ng katawan at nagbibigay ng mga benepisyo tulad ng pagpapalakas ng kasukasuhan, pagpapaganda ng balat at pagpapatibay ng mga kuko at buhok. Mga citrus fruits. Ang mga citrus fruits mismo ay hindi mayaman sa collagen, ngunit sila ay mayaman sa bitamina C na mahalaga para sa produksyon ng collagen sa katawan. Ang bitamina C ay isang mahalagang cofactor sa synthesis ng collagen nang nangangahulugang tumutulong ito sa katawan na lumikha ng collagen. Narito ang ilang mga halimbawa ng mga citrus fruits na mayaman sa bitamina C. Oranges, lemons, limes, grapefruits, tangerines. Ang pagkain ng mga prutas na ito ay makakatulong sa pagpapataas ng produksyon ng collagen sa katawan na mahalaga para sa kalusugan ng balat, buhok, kuko at kasukasuhan. Berries. Ang berries mismo ay hindi mayaman sa collagen, ngunit tulad ng mga citrus fruits, mayaman sila sa bitamina C at iba pang mga antioxidants na tumutulong sa pagpapalakas ng produksyon ng collagen sa katawan. Ang ilan sa mga berries na may mataas na nilalaman ng bitamina C at antioxidants ay kinakabilangan ng strawberries, blueberries, Raspberries, blackberries, goji berries, acai berries. Ang mga berries ay makakatulong sa pagpapalakas ng natural na produksyon ng collagen sa pagpapabuti ng kalusugan ng balat at pagpapanatili ng kabataan ng hitsura dahil sa kanilang mataas na nilalaman ng bitamina C at antioxidants. Garlic. Ang bawang o garlic ay maaaring makatulong sa produksyon ng collagen sa katawan. Ang bawang ay naglalaman ng sulfur na isang mahalagang mineral para sa produksyon ng collagen. Bukod pa dito, ang bawang ay may mga antioxidant properties na nakakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng balat at pagproprotekta sa collagen mula sa pagkasira dahil sa mga free radicals. Narito ang ilang mga benepisyo ng bawang na nauugnay sa produksyon ng collagen. Ang sulfur ay isang mahalagang bahagi ng collagen production. Ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa sulfur tulad ng bawang ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng malusog na antas ng collagen. Ang bawang ay naglalaman ng taurine o lipid oxidation na nakakatulong sa pagpapalakas at pagpapanumbalik ng collagen fibers na nasira. Ang bawang ay may mataas na antas ng antioxidants na tumutulong sa pagpaprotekta sa collagen at elastin sa balat mula sa pagkasira dahil sa oxidative stress. Ang pagdagdag ng bawang sa iyong dieta ay isang masustansyang paraan upang suportahan ang natural na produksyon ng collagen sa katawan. Egg whites. Ang egg whites o puti ng itlog ay hindi direktang mayaman sa collagen, ngunit naglalaman sila ng mataas na antas ng proline, isang amino acid na mahalaga para sa produksyon ng collagen. Ang proline kasama ng iba pang amino acids tulad ng glycine ay kinakailangan para mabuo ng katawan ang collagen. Narito ang ilang mga benepisyo ng egg whites na kaugnay sa produksyon ng collagen. Ang egg whites ay naglalaman ng proline, isang amino acid na mahalaga sa pagbuo ng collagen. Ang egg whites ay mataas na protein na mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng balat at mga kalamnan. Ang egg whites ay mababa sa taba at calories na ginagawa itong isang malusog na pagpipilian para sa diet. Kahit na ang egg whites ay hindi direktang naglalaman ng collagen, ang kanilang mataas na proline content ay maaaring makatulong sa iyong katawan na mag-produce ng collagen ng mas epektibo. Ang balanseng dieta na mayaman sa iba't ibang sources ng protein at mga nutrients na kinakailangan para sa collagen synthesis ay makakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng iyong balat, buhok at mga kasukasuhan. Mga gulay na berde.
Ang mga gulay na berde ay tumutulong sa pagpapalakas ng produksyon ng collagen sa katawan. Ang mga gulay na ito ay mayaman sa iba't ibang nutrients na mahalaga para sa collagen synthesis at para mapanatili ang kalusugan ng balat. Narito ang ilan sa mga pangunahing gulay na berde at mga kanilang mga benepisyo. Mayaman sa vitamin C na mahalaga para sa produksyon ng collagen. Naglalaman din ng antioxidants na tumutulong sa pagprotekta ng balat mula sa free radicals. Isa sa mga pinakamasustansyang gulay na may mataas na bitamina C at A na parehong mahalaga para sa kalusugan ng balat at produksyon ng collagen. Mayaman sa bitamina C at K, pati na rin sa antioxidant at iba pang nutrients na sumusuporta sa kalusugan ng balat at pag-aayos ng tissue. Naglalaman ng mataas na antas ng vitamin C at tumutulong sa produksyon ng collagen. Mayroon din itong antioxidants na tumutulong sa paglaban sa mga free radicals. Ang mga gulay na berde ay dapat na bahagi ng isang balanseng dieta upang suportahan ang produksyon ng collagen at mapanatili ang kalusugan ng balat, buhok at mga kasukasuhan. Nuts at seeds. Ang mga nuts at seeds ay hindi direktang mayaman sa collagen, ngunit naglalaman sila ng mga nutrients na mahalaga para sa produksyon ng collagen sa katawan. Ang mga ito ay mataas sa protein, healthy fats, vitamins at minerals na tumutulong sa pagsuporta sa collagen synthesis. Narito ang ilang mga nuts at seeds at ang kanilang mga benepisyo. Almonds, mayaman sa vitamin E na tumutulong sa pagprotekta ng collagen mula sa oxidative damage. Naglalaman din ng mga healthy fats at protina na sumusuporta sa kalusugan ng balat. Walnuts, naglalaman ng omega-3 fatty acids na tumutulong sa pagpapabuti ng elasticity ng balat at kalusugan ng cell membranes na mahalaga para sa collagen synthesis. Pumpkin seeds, mataas sa zinc na isang mineral na mahalaga para sa produksyon ng collagen. Naglalaman din ng antioxidants at healthy fats. Chia seeds, mayaman sa omega-3 fatty acids at antioxidants na tumutulong sa pagpapalakas ng kalusugan ng balat at produksyon ng collagen. Flax seeds, naglalaman ng lignans at omega-3 fatty acids na tumutulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng balat at pagpapalakas ng collagen synthesis. Sunflower seeds, may mataas na antas ng vitamin E na tumutulong sa pagprotekta sa collagen at kalusugan ng balat. Ang pagkain ng isang balanced diet na kasamang iba't ibang nuts at seeds ay makakatulong sa pagsuporta sa natural na produksyon ng collagen ng iyong katawan. Tomatoes. Ang mga kamatis mismo ay hindi direktang mayaman sa collagen, ngunit naglalaman sila ng mga nutrients na maaaring makatulong sa produksyon ng collagen sa katawan.
Ang mga kamatis ay mayaman sa bitamina C at antioxidants, lalo na ang lycopene na kapaki-pakinabang para sa kalusugan ng balat at produksyon ng collagen. Narito ang ilang mga benepisyo ng kamatis na nag-uugnay sa collagen production. Ang kamatis ay mataas sa bitamina C na mahalaga para sa produksyon ng collagen. Ang bitamina C tumutulong sa pag-synthesize ng collagen sa katawan at nagpapalakas ng immune system. Ang lycopene ay isang malakas na antioxidant na makikita sa kamatis. Nakakatulong ito sa pagprotekta sa balat mula sa damage na dulot ng UV rays at free radicals na makakatulong sa pagpapanatili ng collagen sa balat. Ang iba pang antioxidant sa kamatis tulad ng beta-carotene at vitamin E ay tumutulong sa pagprotekta at pagpapalakas ng kalusugan ng balat. Maraming salamat sa panonood ng video natin ngayon. Sana'y nakatulong ang impormasyong ito sa iyo at nakapagbigay inspirasyon na isamang mapagkain nagpapalakas ng collagen sa iyong dieta para sa mas malusog at glowing na balat. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa ating channel para sa higit pang mga tips sa kalusugan, kagandahan at wellness.